Tingnan mo. Oh. Oh, diba?
Ay, mukha bakit ang ano mo natin, no?
Pinakamamahal na mga ano.
Nag-ano siya, no?
Ganda ng ano ng bahay. Ayan, magkakami sa swimming pool. Sarap ng buhay ng aso, ah. Mm. Ayan. Nangapit bahay na maaga pa. Hayaan mo na siya kasi hindi tayo, hindi din daw tayo, hindi daw tayo kasya sa ano, sa, sa sasakyan.
Mm.
Mm. Kaya mag um, basta lang tayo.
Mm.
I-try ko i dalawang beses iyan yung anong bus card. Tara na. Ayun, good morning na. <laughs> Good morning.
Hindi ako nakapagsuklay.
Ganda. Hindi ka nga pagsuklay. May suklay.
May suklay dito ate.
Mm.
May dala ako.
Ayan. Ayan. Okay, andito pala. Ano, andito pala. Ayan, magbabas kami.
Meron kaya tayong daanan dito. May yan naman ng lupa na.
Amalo pa. Dito na tayo, Dan.
Tingnan natin dito kung meron na. Kasi pag kami kada Jocelyn, doon pa. Tapos ganoon.
Ay, nabas na palayo ka. Ah, dyan na sa ano? Ah, mm.
Kaya binibilisan namin maglakad.
Oo.
Diretso yan, oh, sa may ano, butil.
Mamaya pa yan nalabas, mga alas otso.
Tapos nung nakita ni Ate Jocelyn to, ay, pwede pala mag-shortcut dito, oh. Sabi niya.
Oo, pwede ah. Basta may daanan. Walang nakarang.
Hindi ko lang alam sa Ate Jocelyn kung lalabas na rin.
Ah, hindi niya kabisado kahit matagal na siya dito, no? Ayan, papunta kami sa bus. Bus stop. Kasama ko si Lhea. Kami na magkasama lagi. <laughs> Pwede pa tayo makadaan dito, Liz. Ang ano, Liyang.
Ate, may
Ayan, papunta na kami sa simbahan. Naglalakad kami ni Lhea. Natin na si Lhea sa uh, Legion of Mary. Kami na lagi ang magkakasama.
Alas otso ang misa dito. First mass yata yan, ano? First mass ang alas otso. Diba? Tahimik. Siguro yung ano, mm, sige, video, video muna tayo. Um, ayan. Good morning, mga ka-sisters.
Kay teacher.
Walang picture ngayon. Ayan, magpi-picture tayo ngayon. Sige, picture. Sige. Picture. Video yan. Oh, sige, picture tayo.
Lord Jesus Christ, we ask your blessings upon the families of this parish, Holy Cross, so that you grant the grace of many vocations to the priesthood and the religious life, and that there be many holy families who heroically live as witnesses to your sacred presence in the most blessed sacrament. You who lives and reigns forever and ever.
Amen.
Now let us
Et antiquum documentum voce Christui, restet fides supplementum, sensum.